Yan, good morning sa lahat. So, paalis tayo, meron tayong appointment, pero bago tayo alis, meron tayong dalang pagkain. Yan. So, ano meron dito? Meron siya, of course, may ulam. At ano pa itong isang ulam? Ano yan? Atay at saka ito, meron pa ulam. At may kanin. Yan, kanin. At meron pang panghimagas. Yan, bibigay natin to sa madadaanan natin. Yung tingin natin is hindi pa kumain. O kailangan niya ito, no? Maliit lang na bagay, pero at least may na-share tayo, no? So, punta na tayo. Pag may madadaanan tayo. Actually, may appointment ako. Maghatid lang ako ng, so, intra. Yan. Ihatid ko lang ito kasi mayroong nangangailangan. So, bago ako maghatid, mayroon muna tayong dadaanan or idadaan ko sa madadaanan natin, no? Sige. Tara. Yan, may nadadaanan tayo. Bibigay natin ito kay tatay. So, yan. Lalabasin ko lang. Bigay natin ito. Nakaawa naman. Wait lang, ha. So, yan. Bigay natin, baba tayo. Bigay natin ito. Si tatay. Tay! Kumain ka na? Kumain ka na? May pagkain akong dala. Gusto mo? Ano pangalan mo?
Manuel Cardenas.
Ha?
Manuel Cardenas.
Ma?
Manuel Cardenas.
Oh, yan. Sa'yo na itong pagkain, ha. Kumain ka na ba? Hindi pa?
Kumain na ako.
Kumain ka na.
Mayroon, mayroon.
Pagkain mo na lang mamaya yan.
20, mayroon.
Ha?
20 pesos, mayroon din.
20 Pesos.
Oo, bili lang.
O yan. Bigyan pa natin ng 20. 20 ba ako? Yan, o mayroon.
Ay, salamat.
Ayan, binigyan natin ng 20. Let's tatay, oh. Ilang taon ka na?
Mga 65.
65, oh, sige. So, kainin mo yung pagkain, ha?
Salamat.
Sige. Apir, apir. Yan, sige, yes, tatay, bibigyan natin ng pagkain. Humingi pa ng 20. At least may naibigay tayo, no? Bye-bye! So, mayroon tayo nabigyan.